Una sa ating mga balita, kumpirmadong gumagamit ng ilegal na droga ang teroristang Maute Group. Maliban po dyan, sinabi ng suportado rin ng mga ito ng narco-politicians. Ang detalye po ng balitang ito ihatid sa atin ni Eunice Samonte live. Eunice? Eunice?
Joseph, Ralph, kani-kanina lamang ay uh, galing tayo sa capital ng Marawi City kung saan isa ito sa mga nais lusubin ng teroristang grupo ng Maute at gusto nila ditong itayo ang uh, bandila ng ISIS. Ngunit pagtitiyak ng militar at ng pamahalaan, hindi-hindi ito mangyayari dahil kontrolado na nila ngayon ang sitwasyon. Sa joint press conference kani-kanina lang kasama ang governor ng Lanao, mayor ng Marawi at ang commander ng Westmincom na si Lieutenant General Carlito Galvez, kanilang inihayag na tuloy-tuloy ang mga paraan na ginagawa ng national at local government upang tuluyan na ngang maubos itong teroristang grupo ng Maute. Hindi man uh, at hindi lamang ito Maute, Joseph at Ralph, no? Dahil kanina kinumpirma na nga ni Lieutenant General Galvez, commander ng uh, Westmincom, na lumakas na nga itong grupo ng Maute dahil nagsanib puwersa na itong teroristang grupo at ang mga narco-politicians na gumagamit ng illegal na gamot. Ayon sa pahayag ni General Galvez, itong teroristang grupo na ito ay coddled by the narco-politicians. Kaya mayroon itong ngayong mga supply ng bala at pagkain. Itong mga narco-politicians na ito, ito yung mga naipahayag na rin noon ni Pangulong Rodrigo Duterte na kasama sa kanyang narco list. At base na nga rin sa mga nakuhang ebidensya sa mga pinamumugaran ng Maute, may mga drug paraphernalias dito patunay na ang mga teroristang grupo ay sangkot sa ipinagbabawal na gamot. Di naman muna binigay ang pinakahuling detalye kaugnay na mga bilang ng nasawi at nasugatan sa operasyon upang di malaman ng kalaban ang kanilang mga susunod na aksyon. Ngunit kinumpirma naman ito na umabot na sa one hundred fifty ang nai-rescue na refugees at patuloy naman na minamadali na rin ang pag-rescue sa mga natitira pang evacuees. Humingi rin itong si uh, Lieutenant General Galvez ng paumanhin sa ating mga kababayang Muslim dahil sa naging pag-atake ng teroristang grupo sa unang araw ng Ramadan. At kanina nga nakapanayam din natin si Mayor Mahul Gandamra, ang uh, mayor ng Marawi City at Alia. Karamihan sa mga evacuees na ating mga kababayan ay nailikas na dito sa Iligan City, Lanao del Norte at sa Cagayan de Oro. Aminado naman si Marawi City Mayor Gandamra na malaki ang epekto nitong gulong ginagawa ng teroristang grupo sa buhay at kabuhayan ng mga taga-Marawi at ang mga karatig bayan nito. Ngunit positibo ito na babangon ang Marawi at mauubos na rin ang teroristang grupo ng Maute. Nagpapasalamat rin ito sa ating mga sundalo na twenty-four oras na ang pagtatrabaho para maubos itong grupo ng Maute at para maprotektahan ang ating mga kababayan. Hanggang sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa rin ang opensiba ng ating militar sa pagtutulungan ng pamahalaan upang tuluyan na nga maubos itong miyembro ng teroristang grupo ng Maute na nakipagsanib nga dito sa mga narco-politicians. Di pa man masabi kung ilang percent na lang ang kalaban at kung ilan pa ang tinutugis dahil ito nga ay operational matters na lang. Rest assured naman na in full control ang ating armed forces uh, of the Philippines laban sa teroristang grupo ng Maute. Mula dito sa Marawi City para sa P T V News, Eunice Samonte.
Maraming salamat uh, sa report na yan, Eunice Samonte, live mula sa Marawi City.